Hello, isang magandang araw po muli dito sa Master B Channel, no? So, yun, kumusta po kayo? Uh, actually, wala naman tayong uh, tutorial ngayon na ano, uh, talagang ituturo. Uh, gusto ko lang uh, testingin yung uh, recorder ng ating uh, ginagamit na radyo, itong uh, Retekess V one hundred fifteen. So, gusto ko lang uh, testingin yung kanya pong recorder kung uh, maganda, <clears throat> kung malakas yung uh, sagap niya, no? So, bilang pang testing, no, uh, meron lang akong i ano, uh, de-demo, no. Uh, itong ating uh, nagawang extension sa Jieshuo. Sa mga gumagamit ng Jieshuo, alam ko malaking tulong din po itong dalawang extension na ito. Uh, ito, uh, ginawa ko to nung uh, ano, uh, yung isa ginawa ko tong uh, extension na to nung nakaraang linggo, tapos nung uh, isa naman nung uh, uh, nakaraang buwan nung uh, walang klase. Ayan. Kasi dito sa amin ay medyo sinalanta ng uh, maraming bagyo nung nakaraang buwan, kaya ayun, walang magawa eh, kaya ginawa natin itong extension na to. Ang pangalan nga pala ng ano na to, extension na ito ay uh, Jieshuo Calendar at uh, Link Manager. So unahin ko na tong uh, Jieshuo Calendar. So malaking tulong to pagka gusto nyong alamin yung uh, uh, date sa araw na ito. Halimbawa, uh, sa um, um, January one, twenty twenty-five, mga ganon. So gusto nyong alamin kung anong araw yon. So dito, uh, madali nyong malalaman kasi susulat nyo lang yung uh, uh, month, day, at saka year. So umpisa na natin, ano? Kasi yun nga, sabi ko nga kanina, uh, wala naman tayong masyadong mahabang tutorial. So uh, tetestingin ko lang yung uh, recorder ng ating ginagamit na radyo. So bilang pang-testing, eh, i-demo ko na yung ating extension na ginagamit. Dalawa to. Ayan. So, madalian.
Access twenty-six, forty, fifty-three, six seventy-three, eighty, seventy-three, seventy, sixty-five.
Ay, wait lang. So, una, papunta lang kayo ng uh, Jieshuo uh, settings, ano?
Main menu. Main screen reader settings.
Yan. So, tap nyo lang yung screen reader settings.
Jieshuo Plus.
Yan.
Download additional resources.
So, pagpasok nyo po dito sa settings, tap nyo po yung uh, download additional resources.
Download additional resources.
<clears throat> Yan, kung may mga naririnig kayong tumitila ako dito, ano, medyo ano pa dito, ah, madaling araw, ayan, madaling araw pa dito, pero alas singko naman na ng uh, madaling araw, ano, o ng umaga. So, ayan.
Custom other resource audio super tools extensions.
So, tap nyo lang yung extension.
Extensions.
Yan.
Extensions. Enter keyword text box.
So, sulat natin dito ay, uh, bali, pinaste ko na, o sin, uh, kinopy ko na lang, no? Pipaste na lang natin para madalian.
Jieshuo calendar.
Yan. So, para mas mabilis. Yan.
All button. More option. Jieshuo calendar underscore master B underscore n dot P P K.
So, yung Master B yung nag-upload, no? Para sigurado.
Extensions. Jieshuo calendar underscore master Jieshuo calendar underscore master download button.
So, download natin.
Please wait. Overwrite plugins Jieshuo calendar.
Yan. So, okay nyo lang.
OK button. Successfully imported.
Yan. So, successfully imported, sabi niya.
Get the username of the Jieshuo serve Jieshuo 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 calendar.
So, tap natin tong Jieshuo Calendar.
Phone. Jieshuo calendar. Jieshuo calendar. Enter month, day, and year. Created by Master B.
Yan. So, nakalagay naman dyan yung pangalan ko, no?
December text box.
So, dito sa December, ilagay nyo lang po dito yung buwan, uh, one to twelve. So, halimbawa, uh, ilagay natin ay, ano, ano mo magandang buwan? Uh, halimbawa, uh, January one, twenty twenty-five, ganon. So, lagay natin.
Zero, zero, one, one.
Yan. So, zero one. So, dito sa,
Eleven text box.
dito sa uh, eleven, ito yung day naman, no?
Clear.
So, uh, wala nakasulat dyan. Wala pang nakasulat. So, yung pangalan lang ng mga edit box ay yung mismong buwan, araw at taon. So, lagay natin dyan ay zero one din.
Zero, zero, four, one. Twenty zero text box. Editing.
Wait lang.
One, one.
Yan, zero one.
Twenty twenty-four text box.
So, ilagay natin
Clear. Twenty twenty-four text box. Editing.
uh, twenty twenty-five.
Two, two, zero, zero, two, two, five, five.
Yan.
Clear. Twenty twenty-five text box. Editing.
So, pag tinap niyo yung find date, sasabihin niya, yan o.
Clear. Find date.
Tap natin.
January first, twenty twenty-five is a Wednesday.
Ayan o. Um, Wednesday, ano, yung uh, um, January one, twenty twenty-five. So, swipe natin.
Count days. January first, twenty twenty-five is a Wednesday.
Ayun na, Wednesday. So, check nyo lang kung tama yung kanyang, ano, kung tama yung kanyang um, pagka, uh, paghanap, ano. So, pag tinap niyo naman itong, ano, itong count days, um, count days, pangbilang naman yan kung ilang araw bago sumapit yung araw na yun na January one, twenty twenty-five.
Count days. January count days.
So, tap natin.
twenty-one days before January first, twenty twenty-five is a Wednesday.
O, yan o. Na twenty-one days daw. So, back na natin.
Phone.
So, uh, itong una na, o itong pangalawang uh, extension naman na ating i-demo o i-tutorial.
Main menu. Main menu screen reader settings.
Ayan, uh, ito naman.
Echo Blue scripts.
Itong uh, link manager.
Jieshuo calendar text box.
So, download natin.
Cleared.
Paste na lang natin, no?
Clipboard history. Clipboard enter G link manager.
Ayan, link manager.
Extensions.
So,
All but more up link map extensions. Link manager Underscore master B underscore end on P P K.
So, yung
Link manager underscore master B download button. Please wait. Overwrite plugins link manager.
so yung master yung nag-upload, no, para sigurado.
OK button.
So, tap natin.
Successfully imported.
Ayan.
Get the username of the enter new button more G number. Delete clipboard history. zero one. My Telegram link manager.
So, link manager, tap natin.
Phone. Link manager.
Yan.
Link manager. It's just easy to use. Created by Master B.
Yan. So, pag tinap nyo po yan, uh, yan po yung mga makikita nyo.
Add link button.
So, dito, makikita nyo po yung add link. So, dito sa add link, nandyan yung uh, uh, name, tapos yung U R L. So, dalawang edit box po yan. So, uh, dito sa mga susunod na ano item, yan, pwede nyo pong search dyan.
Search links text box.
Pagka marami nang nakalink, uh, uh, nakaipon. No?
Line Techno radio button.
Yan.
Bombo Radio Baguio button. Bombo Radio Loud button.
So, pag, pag dinouble tap nyo po yan, mag-open yan, oh. Ayan, mag-open siya.
Chrome. Web view. Open the home page button.
So, pwede kayong magtago ng mga link dito. So, pindot natin ulit.
Extensions. Extend link map Jieshuo Calendar link manager.
Ayan.
Chrome. Link manager. Link manager. It's just easy to use. Add link search line Bombo Bombo Radio Bombo Radio Baguio button.
So, yan. So, halimbawa, pagka ano naman, dinouble tap to, long press nyo naman to.
Long press it Bombo Radio Baguio.
Ayan, so dito yung delete.
Delete. Share.
Yan, pagka gusto nyo i-share yung link, tapos edit, pagka gusto nyo baguhin, ayan.
Edit.
Uh, pwede nyo pang baguhin dyan, no?
Delete.
So, ayan.
Bombo Radio Baguio button.
Ah, uh, nakaipon po yan sa isang uh, T X T, kaya hindi po mabubura yan. Maliban lang kung buburahin nyo yung link manager dot T X T. So, yun.
Extensions.
Wait lang.
My Telegram link manager underscore master B underscore end dot P. Close all button.
Ayan, so,
Phone. Access six five four four thirty twenty thirty-six six
so, ay, uh, yun lang, ano, yung ating uh, uh, tutorial, ano, na <clears throat> tuturo.
seventy seventy-five. Settings off.
So, sabi ko nga sa inyo, uh, tinetesting ko lang yung recording ng ating ginagamit na radyo. So, yun, magandang araw po at salamat po sa mga nakinig.